Narito pong muli si NURSEdodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. Ang tatalakayin po natin ay kung bakit hindi pwedeng itigil ang maintenance drugs sa hypertension. Ikaw ba ay may maintenance na gamot sa iyong blood pressure? Hindi po nyo pwedeng basta-bastang itigil natin ang maintenance na gamot sa high blood pressure o hypertension dahil may mga seryosong panganib ito sa ating kalusugan. Narito po ang mga pangunahing dahilan. Una, biglang pagtaas ng presyon. Kapag biglaang itinigil ang maintenance na gamot, lalo na kung matagal mo na itong iniinom, maaaring tumaas ng sobra ang blood pressure. Mas mataas pa kaysa dati. Ito po iyong tinatawag naming rebound hypertension na maaaring mauwi sa stroke. Ito iyong pagputok ng ugat sa ating utak. Heart attack, ito po yung atake sa puso. Kidney damage, pagkasira ng ating bato. Pangalawa po, walang sintomas ang high blood pressure. Karamihan po sa mga may hypertension ay walang nararamdamang sintomas kahit mataas na pala ang kanilang presyon. Kaya po, kahit pakiramdam mong okay ka, delikado pa rin kung itigil mo ang gamot. Pangatlo, maintenance. Pangkontrol ito, ito po ay hindi pampagaling. Ang maintenance na gamot ay hindi gamot na nagpapagaling ng hypertension, kundi ito ay gamot na tumutulong kontrolin ito. Kapag inalis ang gamot, bumabalik po ito sa dati o mas malala pa ang presyon. Pang-apat, dapat sa doktor manggaling ang pag-adjust ng mga gamot. Kung may gustong itigil, bawasan o palitan sa iyong maintenance, dapat konsultahin mo muna ang iyong doktor. Maaari pong kailanganing i-monitor ang blood pressure regularly. May ilang kaso na pwedeng bawasan o itigil ang gamot, pero ito po ay unti-unti at may gabay ng healthcare provider. Tandaan po, ang regular na pag-inom ng gamot, healthy lifestyle o tamang pagkain, ehersisyo, iwas stress at pag-monitor ng blood pressure ay susi sa pag-iwas sa komplikasyon ng hypertension. Mas maganda kung tayo po ay may kaalaman. Kung may gusto po kayong pag-usapan, comment, like, follow lang po sa baba at i-share po natin ito. At pakitangkilikin din po natin ang aking YouTube channel at TikTok account, NURSEdodong. Muli, ito po si NURSEdodong at nagsasabing magandang araw po at maraming salamat po sa suporta.